Ganda, di ba? Po, good morning. Ito po ang inyong lingkod, D'Adams Vlog, na kung saan eh, sinusukat po namin ang kalye kasi balak pong pa-espalto ng ating butihing presidente ng HOA itong kalye namin kasi nga barog-barog po. Ibig sabihin, ipa-espalto po namin itong aming main road. Yan. Maano niyo po yan, ma'am, ay waiting lang po kayo dyan. Yan. Kumbaga sa ano eh, yan. Yan po, i-espalto namin to. Yan, yan, i-espalto po namin to. Hindi, kaya po nagsusukat kami para malaman po namin kung ilang truck ng espalto ang aming o-orderin. Matrabaho po ito. Grabe. Ayan. Ayan siya, oh. Yung barog-barog na yan, oh. Aray ko. <laughs> Yan, yan, yung mga lubak-lubak na yan. Yan po yung balak namin pa-espalto. Yan. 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 Di ba po? Gawa ng aming kalye. Wala na.
Siya. Grabe. Hanggang dito po. Yan. Grabe. Haba po, no? Naku, grabe. Salamat, Sir Romel.
Thank you.
Thank you po.
Thank you very much.
Dito ka, dito ka sa place.
Yan. Yan.
Peace to all.
Peace to all. Peace be with you. Tama.
Peace be with you and have a nice day ahead of you.
Tapos for the meantime, ang ipapahiram muna lagi.
Yung puti muna, yung puti.
Oo. Wag na muna to dahil ano.
Lalagyan pa natin ng ano yan, ng marker ng HOA.
Wag muna siyang ipapahiram hanggat ano, talagang hindi naman, di ba?
Magkano ang isa?
Eurotex po.
Naku, puta, grabe.
Sa ladder. Hindi, ilabas natin to.
Yung lingkod, ayan. Kanya-kanyang rota, naglilinis, nagwawalis, meron sa bodega, meron doon sa nakapaligid sa court. Yan. Grabe. Grabe po talaga.
Po sa channel ni Kuya Joel.
Yan.
Ilan na po kayo subscribers natin?
Grabe. Grabe talaga. Walang humpay na kapaguran.
Thank you po.
Ayan, thank you po.
Thank you po, sir.
Thank you po sa nag-donate po ng aming pa-breakfast at saka yung mga silya po. Maraming maraming salamat, Sir Menina, Ma'am Hazel, happy, happy, happy birthday po.
Happy birthday po.
Ayan, happy.
Thank you po.
Yan.
Ayun na may birthday, kayo pa may gift.
Ayan nga eh.
Thank you po sa upuan po ah.
Ayan, thank you po sa upuan. Oo nga, ayan po, nako,
Ako mag-hawak.
Break time po, oras na ng ano at inaantay lang po namin ang aming mga kasamahan gawa ng yun nga. Kailangan po sabay-sabay po sa breakfast. Ayan.
Ako may hawak dito. I hold the power.
Yes.
Pwede hindi natin baguhin.
I hold the key.
Eh, pero ano na pala may ano.
Tawagin mo si Papa mo. Nagkikipagkwento pa eh.
Grabe. Sponsor po yan ng isa naming mga kasamahan sa officer.
Yung pa naman, supportive na si Menina kahit hindi ko siya kilala, di ba?
Yes. Yan na.
Tuwan-tuwa hindi ka makikita.
Thank you, thank you po. <laughs> Thank you po. Thank you daw.
Pangalata naman na ano eh, kasi sino ba may birthday? Ako. Huwebes ba yung birthday niya?
Oo, no, Webes.
Ay, ito pa pala. May isa pa.
Send mo sa Webes.
Remembrance.
Remembrance yan. Salamat po. Okay.
Importante, libre.
Libre. Yun ang ano doon.
Maganda yun, mag-encourage magreklamo.
Tama.
Para alam nila lahat.
Tama yun.
Totoo naman, para malaman ng lahat.
Wala nang problema yun.
Kaya naman natin sagutin yun eh. Basta tayo sasagutin natin yun ng ayon sa kanilang tanong. Yun yun.
Pero hindi na nila kailangan malaman pa kung magkano.
Opo, tama yun. Kasi meron talaga na, kasi ganito po yan, di ba kahit sa gobyerno natin, sasabihin ba ng ating presidente na sa kanya na lang malalaman yan pag nakapost na sa mga kung saan man yan. Ito po ang gagastusin niyaan.
Yun kasi ang tamang audit.
Ayun talaga, oo.
Pinagawa na natin ng asfalto, makikita doon sino ang asan yung source.
Yung mga nag-sponsor. Tama.
Yung source ng ano na yun, ng budget.
Tama.
Magkano ang inabonohan ng HOA.
Oo.
Kasi kung ang, halimbawa, pinakontrata natin dyan, mga 100,000, eh, ang pera natin lang eh, 60,000. So, ibig sabihin, nag-abono ang HOA, pero Magma-monthly pa din yung sinisingil natin mapatsapan yun.
Nag-abono ang HOA. Para makabawi tayo, Oo.
Ngayon, pag natapos yun, yung 100, pwede natin itigil muna mangolekta o stop muna kami kasi maraming salamat at nakatulong kayo.
Mi,
Nakatulong,
hindi na muna kami maniningil. Pag nasira ulit yan, eh baka mag-usap ulit tayo kung payag pa si Mata.
Oo.
Pero pag hindi na pumayag si Mata, wala na kami magagawa.
Kasi isa doon
Eh, ang gusto kasi ni Bona, kailangan sabihin ko daw ang plano ko. Hindi ko alam kung sa GC o sa kanya.
Oo, papa-approve mo Sa mga homeowners.
sa kanya. Baka daw,
Sabi naman eh, dito na pupunta ang taxes nyo na.
Ba't sila ba nung nagpa-team building ba sila?
Eh kaso di naman NOAH yung nanggagalingan eh.
Nagpaalam ba sila sa amin? Nagpa-approve ba sila sa amin?
Yes, tama ka dyan. Tama ka dyan, Emmy.
Hindi nga, Ma'am Emmy, mamaya nga.
Hindi naman kasama sa meeting.
Hindi naman si Bona Hindi.